Bakit hanggang ngayon laganap pa rin ang korupsyon? Sapagkat kulang ang takot sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Ang tunay na pagbabago, hindi lang sa gobyerno nagsisimula kundi sa bawat isa sa atin. Kung matututo tayong mamuhay ng may katapatan, doon magsisimula ang isang malinis na pamahalaan. Kawikaan 29:2, kapag matuwid ang namumuno, nagsasaya ang bayan, ngunit kung masama, dumadaing ang bayan. Isipin mo kung wala ng korupsyon. Mas maayos ang kalsada, mas may pondo para sa edukasyon at ospital, at mas masaya ang bayan. Pero paano ito mangyayari? Kung bawat isa sa atin ay pipiliin ang tama kaysa mali at uunahin ang katapatan kaysa pansariling interes, ang paglaban sa korupsyon ay nagsisimula sa maliit na hakbang sa ating puso. Sa Mika 6:8, itinuro niya sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo, kundi ang gumawa ng katarungan at ibigin ang kagandahang loob at lumakad na mapagpakumbaba kasama ang ni Diyos? Paano matigil ang korupsyon? Lagi nating naririnig, korupsyon dito, korupsyon doon. Pero tanong, paano nga ba ito matitigil? Posible ba talaga? Ang sagot ay nasa salita ng Diyos. Once magsimula sa pagbabago ng puso, sabi sa Ezekiel 36:26, bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu. Ang ugat ng korupsyon ay kasakiman at kasinungalingan. Kaya't hindi lang batas o parusa ang solusyon kundi pagbabago ng puso na nagmumula sa Diyos. So, itaguyod ang katotohanan at katarungan. Mikas 6:8. Ang itinuro sa iyo ng Panginoon ay gawin ang matuwid, ibigin ang kagandahang loob, at lumakad ng mapagpakumbaba sa iyong Diyos. Kung bawat isa mula leader hanggang ordinaryong mamamayan pipiliing maging tapat at makatarungan, hindi makakapasok ang pandaraya. Charge 2. Pananagutan at Disiplina. Kawikaan 29:2. Kapag matuwid ang namumuno, natutuwa ang bayan, ngunit kapag masama ang namumuno, nagbubuntong hininga ang bayan. Kailangan ng pananagutan. Ang leader na matuwid ay magdadala ng kagalakan, pero ang tiwaling pamumuno ay nagbubunga ng paghihirap. 4. Takot sa Diyos ang pundasyon. Kawikaan 16:6. Sa pamamagitan ng katapatan at pag-ibig ay nalilinis ang kasalanan, at sa takot sa Panginoon ang tao ay lumalayo sa kasamaan. Ang taong may takot sa Diyos ay hindi magnanakaw, hindi mandaraya, at hindi magpapadala sa tukso.
Kaya paano matatapos ang korupsyon? Hindi lang sa gobyerno nagsisimula, kundi sa bawat isa sa atin. Kung lahat ay pipiliing maging tapat, mamuhay ng may takot sa Diyos at kumilos ayon sa kanyang salita, unti-unti mawawala ang korupsyon. Huwag kang magpapatalo sa masama, kundi talunin mo ang masama ng mabuti. Roma 12:1. Kaibigan, magsimula tayo sa ating sarili. Piliin nating maging ilaw at asin ng sanlibutan. Kung gagawin natin ito, may pag-asa para sa isang bansang malinis at matuwid sa harap ng Diyos.